Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bangkay ng babaeng walang saplot natagpuan sa Davao del Sur. Isang lalaki kinumpirmang namatay dahil sa ligaw na bala sa Mendiola Riot noong September twenty-one. twenty-three million pesos na halaga ng kontrabandong sigarilyo sa Sulu nasabat ng Western Mindanao Naval Command.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang bangkay ng babaeng walang saplot ang natagpuan sa gilid ng kalsada, Barangay Buenavista, Bansalan, Davao del Sur kahapon. Ayon sa kapulisan, isang concerned citizen ang nakapansin sa masangsang na amoy at nang hanapin niya ito ay dito na tumambad ang bangkay ng babae. Narecover sa crime scene ang mga damit ng biktima kasama ang cellphone nito. Natukoy naman ang pagkakakilanlan ng biktima na kinilalang si alias Angeline na residente ng Barangay Barayong, Magsaysay, Davao del Sur. Sa ngayon, inaalam pa ng P N P ang sanhi ng pagkamatay nito at kung sino ang nasa likod ng krimen. Kinumpirma kahapon ng Manila Police District o M P D ang pagkamatay ng isang trenta y singko anyos na lalaki na natamaan ng stray bullet sa kasagsagan ng nangyaring kaguluhan sa rally sa Mendiola noong September twenty-one. Kinilala ang biktima na si Eric Saber, isang construction worker mula sa Tondo, Maynila. Ayon sa kanyang mga kaanak, pauwi na mula trabaho ang biktima nang napadaan ito sa Recto kung saan nagkaroon ng riot sa pagitan ng pulis at ibang mga nagpoprotesta. Tinamaan ng bala sa leeg ang biktima na sanhi ng kanyang pagkamatay dalawang araw matapos ang rally. Matatanda ang sinabi ng P N P na walang nagpaputok ng baril sa puwersa ng kapulisan at tanging maximum tolerance ang kanilang ipinatupad sa rally. Wala pang inilalabas na opisyal na pahayag ang P N P kung mula nga ba sa kanilang hanay ang narecover na bala sa leeg ng biktima. Samantala, kinundina ng ibang labor groups ang krimen habang ipinapanawagan ng hustisya sa pagkamatay ni Saber. Nasabat ng Western Mindanao Naval Command o W M N C ang twenty-three million pesos na halaga ng smuggled cigarettes at naaresto ang limang katao sa karagatan ng Pandukan Island, Pangutaran, Sulu nitong Lunes. Ayon sa W M N C, pinahinto ng B R P Hermenegildo Yurong ang isang motorboat na kargado ng four hundred master cases ng sigarilyo habang nasa Maritime Patrol. Dinala ang kontrabando at mga suspect sa Naval Station Romulo Espaldon sa Zamboanga City at isinailalim sa kustodiya ng Bureau of Customs. Ang operasyon ay kasunod ng pagkakasabat ng two point seven million pesos na smuggled cigarettes sa Basilan isang araw bago nito. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.